Kapag nagsama ang dalawang broken-hearted na tao, makakabuti ba ito or mas makakasama sa kanilang dalawa?
Oh.
Kyle. Parehas kayong broken-hearted. Makakasama ba yun sa inyong dalawa?
Para sa akin po, pag pinagsama niyo po yung dalawang broken-hearted, nagkakaroon po siya ng dependency. So, what if nagka-scenario po na silang dalawa parang minemessage niya yung isang nade-depress, tapos di na siya nag-reply. Yung ending po nun, parang nadidisappoint na siya kasi umaasa siya kasi feeling niya magkasama silang dalawa sa negative chapters ng life nila.
Parehong negative.
So ayaw mo, hindi yun okay?
Hindi okay yun.
Ah, okay.
Yes. Thank you so much. Ikaw naman, David?
Para sa akin po, hindi siya makakabuti kasi parang ano, parang pinagsama mo yung dalawang lasing. So,
Sino ba yung lasing na sino yung pinariringgan mo, David? Sino yan? Asan ka, David? Asan ka?
Ayun si David!
Ay, David. Ah, sige, sige. Parehas lasing?
Parang ganun po kasi yung thought niya na parang hindi magkakaintindihan kasi nasa isang facing. So, parang walang magiging listener, walang magiging parang ganun.
Parang walang makikinig pag may magpapayo, ganyan.
Opo, parang parehas lang silang maglalabasan ng sama ng loob, magrarant, tapos parang ano, parang walang mag-a-absorb kasi parehas silang naglalabas.
May pinagdadaanan.
Sige.
Oh.
Pero masaya din yun. Pareho lang kayo nagrarant.
Minsan nagkakaintindihan din naman kayo, di ba?
Wala lang talaga kayo mapapatutunguhan.
Oo.
Pero malalabas niya yung sama ng loob.
Correct.
Richard?
Just to make it clear po, ano po ba? Magkasama po as in a relationship or bilang magkaibigan?
Ano ba yung Tinay? Ano ba yung tanong mo?
Tinay?
Bilang magkaibigan ba yung magka-relationship?
To make it clear.
Oo.
Let's make it very clear.
Ano po, friendship po muna.
Friendship muna daw eh, Richard.
Yung friendship po kasi, parang hindi rin po. Kasi kung parehas kayong nasa healing stage, ang hirap nung process ng sinusuporta niyo yung isa't isa. Kasi hindi mo kaya magpayo sa isang tao kung brokenhearted ka din. Parang ano po, paano ka makakapagbigay ng payo kung ikaw mismo hindi mo kayang payuhan yung sarili mo? So parang sa akin, hindi po siya okay.
Yun.
Tama naman.
Ikaw, Otep. Sino sa kanila yung parang nasagot yung tanong ni Tinay?
Parang feeling ko po, Si number 3.
Si number 3.
Si Richard.
Si Tree talaga yung pinupush niya kay Tinay.
Kung ikaw ba'y tatanungin, Otep, anong sasagot mo?
Para po sa akin, po mas nakakaganda po siya na magkasama yung dalawang broken kasi po pareho nilang mabibuild yung bagong pagsasama po or yung bagong stage ng buhay nilang dalawa. Parang mag-uusap po sila regarding kung bakit sila naging broken. Doon po mag-start yung pagbibuild ng bago po nilang journey nang silang magkasama, dalawa.
Naiba lang yung sagot niya. No? Hindi, maganda rin yun eh. Kasi pag lagi kayong magkasama, di ba, naglabasa kayo na sama, nagkakaintindihan na kayo eh.
Yeah.
Nakikilala mo na rin yung tao, di ba?
So sa mga movie, marami ako napapanood na ganyan, parehong broken hearted. Di ba?
Anong movie yan?
Ha? The Broken.
<laughs> The Broken Vow! Broken Vow, maganda yun.
<laughs> Ngayon, pero syempre, Tinay, ikaw ang magbibigay ng green flag sa kanilang mga sagot. Sino ang bibigyan mo ng unang green flag?
Yung ano po, yung number 2 po.
Two, si David.
David po.
Oh.
Si David. Bakit si David?
Number 2.
Kasi po ano po, mahirap nga po i-absorb pag ano, pag wala pong mag-a-absorb po, mahirap po na intindihin yung tao po. Mahirap pong intindihin yung isa't isa po pag walang mag-a-absorb.
Yung dalawang lasing, di ba?
Yes, dalawang lasing.
Sabi niya.
Parang sila lang nagkakaintindihan.
Eh, lasing sila pa rin. <laughs> Joke lang, joke. Kaya naman nakakuha na ng green flag si David.
Congrats, David.